Except kung sa tingin ninyo, eh, madedelikado yung safety ninyo. Yun lang naman yun eh. Pero doon sa pagkakataon na yun, mukhang hindi naman delikado yung safety ng driver. So, hindi talaga po pwede na magbaba ng passenger sa kahit saan. Ano? Except halimbawa, ito, may mga senaryo din naman talaga na ako personally, nakapagbaba rin ako eh. Bakit? Kasi nasiraan ako. Ay, ayaw na tumakbo ng sasakyan ko.
Pero binook mo naman siya for another ride.
Yes, binook ko, yun. Kumbaga, pa-overheat na kasi yung kotse ko noon. So, tinabi ko na, then nirebook ko na lang siya. Actually, malapit na rin naman siya eh.
Eh kasi actually yun eh delikado, medyo delikado sa part ng rider, delikado sa'yo kasi nasiraan ka.
Yes. Yes, hindi, kumbaga hindi rin kami darating ng safe dun sa pupuntahan namin kasi baka mamaya mamatayan ako ng makina dahil nag-o-overheat nga. So, mas better na yun, pwedeng gawin talaga yun ng mga driver, yung ibababa mo, pakikiusapan mo, then ibubook mo siya. Kasi halimbawa, ang senaryo kasi noon, Grab, ano yun eh, kumbaga card payment yun.
Ayun nga. So ako naman, para sa mga riders, no, at sana maging aware din tayo na usually, gaya nung sinabi mo, yung mga drivers, meron din kayong struggle na nai-experience.
Mhm.
Especially if hindi kayo dadaan sa Skyway or not. Kasi minsan, yung fare nga computed pala based dun sa Skyway na daan or dun sa fastest route.
Yes, actually,
So, sa mga rider, I hope maging aware din tayo sa pag-check kung sa Skyway ba yung daan nung nabook natin or hindi.
mhm.
Para at least alam natin agad kung meron siyang added na toll. So, dapat sana malinaw din sa mga riders, no? Double check din nila. Pero gaya ko nga na hindi technical, I hope there will be an improvement. Dahil nga marami na palang incident na ganito.
Mm.
Sana magkaroon ng option na makikita agad naming riders na ito yung route na papunta sa destination ko, pero
Nakikita, pero yun nga, hindi ganun ka-technical lahat.
hindi detailed.
Oo.
Kasi mahirap, kagaya ko, hindi ako magaling magbasa ng mapa and wala akong ganung time para i-check ko pa kung ang daan ba natin ay Skyway. Basta ako magbubook ako kung saan ako gusto, saan ako pupunta.
<chuckles> Yes.
Pero hindi ko ititingnan kung saan pa yung ruta nung binubook ko. So, sana mas magkaroon ng innovation kasi it's an app naman, no?
Mm. Mm.
Pwedeng mag-innovate yung system, no? Kung pwedeng magkaroon ng innovation from nakikita mo kung saan yung destination mo pero mas detailed na nakalagay doon, this fare is computed na Skyway yung route, ito SLEX yung route, ito dun sa normal na daan yung route.
Mhm.
So, yun lang para sa mga rider kasi minsan hindi talaga din kami aware. So, pag nag-iba kayo ng ruta, nakakatakot lalo na pag mga babae yung riders.
Mm.
Asan na kami dinadaan nitong driver na to?
Oo.
So, may na-experience kasi akong ganyan. Ma'am, dito yung route natin, parang meron pong daan dito, eh hindi yun yung lumalabas sa akin. So may pag ganun kasi mga scenario, medyo kinakabahan din yung rider. I hope naiintindihan din ng mga driver, no?
Yes.
Saka yung mismong TNVS app na yun yung pwede nila pang improve.
Oo. Actually ako 'pag ganyan, 'pag kakaiba yung route na alam ko halimbawa, sabihin na nating medyo looban, ini-inform ko na yung rider na, "Oh, ma'am, o sir, dito po tayo sa medyo looban kasi dito po yung hindi traffic." Ako ito yung naano ko lang, on the side of the driver 'no. Sa baba kasi nung fare ngayon and I think nakita ng driver na it's a good opportunity na mag-earn naman ng maganda kasi yung Malabon to airport medyo maganda yung fare niyan, eh. Tapos kung mabilis mong maihahatid, eh, possible na kumita ng maayos yung driver. Pero yun nga, kung sakali na hindi mo siya i-expressway, sadly, talo yung driver diyan.
Pero yun nga, again, sinasabi ko, hindi namin concerns yun nasa rider kasi nag-book lang kami nung ano namin, nung ride, no?
Mhm.
Di namin alam kung talo o lugi kayo doon. Siyempre, tinanggap niyo yung ride namin.
Oo.
So, dapat maihatid niyo kami. So, yun lang kasi yung nagkakaroon ng, siguro, ng gap between dun sa route, hindi masyadong aware si rider, at si driver naman siguro thinking na yun yung mas mabilis na route or yun talaga yung route na calculated dun sa fare nung rider.
Mhm. Yes.
So, yun yung mga pwede nating makitang scenario dito, no?
Yes. O yun, to wrap up na lang ano, ang bottom line doon is huwag ibababa yung rider sa hindi niya tamang babaan o dun sa kanyang sinet.
Ito yung mga ano,
Although, option pa rin ni rider kung gusto niya mag-early drop, pwede rin naman. Pero dapat merong approval ni rider. Then dun sa mga driver naman na ano rin, na mga ganitong klaseng senaryo, medyo pasensyahan na lang talaga. Medyo may mga pagkakataon talaga na pwede tayo talagang malugi sa mga oras. And sana naman sa susunod na oras mabawi, ano? At yun, tama nga yung suggestion ni Ate Ann na sana mai-improve pa yung system na maging mas aware, visible yung mga ano, yung lalo na sa cost, no?
visible, yun. Visible yung mga daan.
Ang hirap ng panahon ngayon, napakamahal ng mga bilihin.
Yes, correct. So, kaya kami, talaga naghahanap kami ng cheaper option. So, sana kung meron palang additional cost is visible agad. Alam mo yung kita mo agad kasi yun nga, hindi naman lahat ng rider is technical about maps and all.
Mhm.
So, yung usual niyang route, yun lang eh, diretso lang, sa baba lang.
Yes. Oo.
So, baka yun yung nakasanayan niya, hindi niya alam yung paakyat na may skyway pa or pwedeng SLEX pa yan kung meron.
Mm. Oo.
So sana lang na maging aware din yung mga drivers na hindi naman porket ayaw nung rider na magpadaan sa skyway is parang ano na siya, no? Baka gusto niya lang din magtipid.
Mhm, mm.
Plus, ang naiisip niya lang is na-calculate niya na yung cost nung nag-book siya.
Yes.
Gagaya ko, accountant ako, very specific ako sa mga cost, no?
Oo.
Na, ito na, alam kong cost, so na-budget ko na yan. So, yan yung cost.
Oo, tama, tama.
So, gano'n.
May mga pagkakataon din ganyan, eh.
Kasi mag-a-add ka pa.
Yeah.
So, parang medyo no-no, ay mag-a-add pa ako. Eh, ito lang yung cost mo na itabi.
Lalo na yung ano, 'pag sakto lang din yung binigay sa kanila, halimbawa binook lang sila ng amo nila, sakto lang yung binigay, wala, intindihan na lang talaga, eh. May mga pagkakataon na, kumbaga sabihin natin pinakikiramdaman ko rin yung rider kung okey ba siyang mag-toll o hindi. Pero kung makikita ko naman na hindi naman siya nagmamadali, nakita ko naman din na maliit lang naman yung gap ng oras, halimbawa 10 minutes lang naman yung difference, kaysa naman gumastos na, lalo ngayon yung airport to Quezon City ngayon almost ₱264, napakamahal ng toll.
Yun nga, sobrang mahal, no?
Oo, napakataas.
So, pangkain ko na yon. Kung ako yung rider, pwede na akong kumain ng lunch or dinner.
<laughs> Yes.
So, sana, ito yung, to wrap this conversation, no, on the rider side of perspective din. Sana mas kita namin, visible, no?
Mhm.
Na yun sana, kaming mga rider, iniintindi naman namin kayong mga driver. Pero sana naman maintindihan nyo, nagtitipid din naman kaming mga rider.
Yes.
So, ganun lang.
Oh, yun. So mga paps, no, kung kayo o nagustuhan ninyo itong conversation namin with Ate Ann, just comment down below na lang o paki-press naman yung like para naman sakali ano na gawin namin to every other day, every day, para naman makapagbigay kami ng mga opinion namin sa mga different scenario.
Actually, napilitan lang ako kasi pinilit mo ako.
<laughs> Salamat sa panonood.
Napilitan lang po ako, guys. So, thank you.
Keep safe mga paps.